Sana magkasundo-sundo na kayong lahat, Colleen. Para naman ma-experience mo na magkaroon ng tatay. Ah, oh, sorry po, sorry.
Mm.
Ah, kunin ko lang po kasi sana yung phone ko na nagising ko po kayo.
Okay lang, okay lang eh. Salamat sa pagpapahiram, ha.
Ay, parang puyat po kayo. Hindi po ba kayo komportable sa kama ko?
Ah, hindi na ako komportable. Salamat nga eh. Eh, kaso itong dalawang bunso ko, ang, ang daldal eh. Ang daming kwento eh. Madaling araw na nga yata kami nakatulog eh.
Eh, paano naman po kasi tayo, ang dami naman din pong nangyari kagabi. Mm. Una, nag-World War po kami ni Ate Andrea. Pangalawa, si Jessica nakatakas nga kay Miss Hazel, muntik naman mahuli nila ate at kuya.
Oh, ate, may na-miss ba tayo ikwento kay Dad?
Ako, eh parang wala na. Kwento nyo na lahat. Alam niyo, dapat natin pag-usapan yung pag-alis natin dito. Ilang beses tayong muntik mahuli ng ate kuya mo eh. Eh baka sa susunod matuluyan na. Eh yun nga yung iniiwasan natin.
Nga pala, doon po kayo sa dining mag-aalmusal, no? Tawagin ko na lang kayo pag ready na po yung food.
Mm. Salamat, Tita nga.
Ay, ate.
Oh.
Sila ate at kuya po.
Ah, eh, itong si Jeffy, natid si Tetay tsaka si Daisy. Eh, sumama naman din si Andrea kasi dadaan daw ng opisina. Ah, i-ready ko lang po. Tawagin ko kayo, ha?
Jessica, magsi-C R lang ako.
Samahan na po namin kayo, tay.
Hindi na, sige na. Ako na kaya ko mag-isa.
Ah, open ko lang po yung door.
Hello? Natanggap mo na yung pera pinadala ko, Tang? Oh, para sa maintenance yun ni Nanang yan, ha? O baka mamaya kung saan-saan mo gastusin, Tang.
Didang! Didang!
Ah, sir. Ah, paano po kayo nakapasok?
Bukas yung pinto, pati yung gate.
Ah, malamang po yan eh, naiwan ni Sir Jeff.
Obligasyon mo na i-secure yung gate at yung pinto. Dapat doon dito double check mo.
Ah, okay po. Tang, ah, tawagan kita ulit, ha? Ah, sir, alam po ba ni Ate Felma na darating kayo?
Hindi pa. Pero pakisabi sa kanya, nandito ako.
Ah, sige po, panikin ko lang po. Sabihin ko po sa kanya.
Ay, sorry pare. Sensya na.
Okay lang yan. This is Noah Salvador, Felma's fiancé. Tigilan mo na kami ni Felma. Malapit na kami ikasal. May tao ba dyan?
Ano? Andito si Noah?
Oo, ate. At gusto ka pa nga raw makausap.
Bakit hindi man lang kasi tumawag o mag-text? Eh, alam naman niya na ayokong may pumupunta ditong tao eh, tuwing linggo dahil rest day yun ng pamilya. Ah, si Manuel at saka si Jessica.
Safe naman po sila. Nandun sa room ko kasama ni Colleen.
<sighs> Sige.
Basta po ako ha.
Colleen? Is that you? Manuel.
Noah?